Ayan mga mamis, ang unang-una natin gagawin, magluluto tayo ngayon ng bachoy. Ayan, meron tayong mga sahog. Ayan, meron tayong hiniwang baboy. Ayan, bumili tayo ng kalahating gets. May atay pa tayo mga mamis. So, umpisa na natin ang ating pagluluto. Meron tayong kinchay, sibuyas, bawang, luya, at dahon ng sibuyas. Ayan, una natin gawin ay igisa natin ang ating uh, bawang. Isa magsusotay tayo ng bawang. <clears throat> Ayan, medyo gawin natin siyang brownies mga mamis. Masarap to. Tawag sa lutong to is bachoy na walang dugo. So, kasi hindi tayo kumakain ng dugo. Ayan. Ayan, igisa natin yung ating uh, baboy. Ay, baboy. Bawang. Sorry mga mamis. Ayan, isunod natin yung sibuyas at saka yung dahon ng sibuyas para sumama siya sa lasa ng ating mantika. So, gisa-gisa natin siya mga mamis. Ayan, ang sarap nito. Ang sarap magluto. Then, after that, ilagay na natin ang ating luya. Wala pa pala, sorry. Ayan, gisa-gisa natin siya hanggang maging browns. Browns? <laughs> Brown. Ayan, lagyan natin ang ating luya. Ayun, ayan, pakatasin natin ang ating luya para lumasa ulit sa ating mantika na ilalagay mga mamis. Ayan, igisa-gisa natin siya. Habang tayo nagigisa is tayo ay sumasayaw. Charot lang. Charot lang mga mamis. Ayan, sige, gisa, halo, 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 et cetera, et cetera. Ayan, hindi natin lalagyan ng music ang ating ano, boses na lang para at least uh, maganda ang ating uh, pagbibideo. Charot lang. Charot lang. So, after that, pag nag-yellow-yellow na, eh, nag-brown-browns na siya, sige lang, halo pa. So, hindi na ako nag-edit ng after few minutes later. Wala nang ganun ha. Salita ko na lang. So, ngayon, ang ating gagawin ay halo-halo pala. Gisa, gisa, gisa. Ayan, gisa, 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 gisa. Halo, halo dito, halo doon. After that, ilagay na natin ang ating chanjaran. Wala pa. Ayan, tapos kunin na natin ang ating baboy. Ayan, ilagay na natin. So, hindi ako kumuha ng baboy na may taba. So, ayoko na kasi kumain ng taba. Alam niyo na. Mahirap na.
Hindi ko alam, ah, lomo yan, lomo ang tawag, na puro laman lang siya, pero malambot siya, na may konting-konting taba lang sa gilid-gilid. Ayan. Lomo yan ang tawag dyan. Sa lomo. Hindi ko alam kung saan banda kinukuha yan, basta malambot talaga siya. Hindi natin kailangan magpakulo ng napakaraming magastos na gas. Basta ganyan, gisa-gisa lang mo siya, ha. Ayan, after five minutes yan, gisa-gisa. O lagyan natin ang powder, uh, black pepper. Yung powder ginamit ko para mas malasa. Lagyan natin ang ating magic sarap. Mm. Huwag tayong gagamit ng betchin mga mamis, ha. Magic sarap lang, medyo hindi masyadong matapang yan. Ayan, sutay, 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 sutay. Kaya ba? Gisa, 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 gisa. Halo, halo, halo. Ayan, with love ang aking pagluluto mga mamis. Tuwing magluluto pala ako is, uh, lagi kong sinasamahan ng with love. Lagi kong iniisip na sana is masarap ang aking luto para masiyahan ang mga aking mga junakis. Sa pag- Ayan, ilagay na natin ang ating kinchay. So, sa bachoy kasi, ang kinchay ang nagpapalasa. Doon mo malalaman ng kinakain, ang inuulam mo pala is bachoy kung meron kang malalasahang kinchay. Pero yan mga mamis, ha? Kinchay ang nagdadala sa bachoy. Ayan, yung iba nagbabatchoy nilalagyan nila ng uh, miswa, pero ako ayoko. Mas gusto ko yung uh, natural na lasa ng bachoy, na yung sabaw pag hinigop mo walang sumasabit-sabit na pansit. Kasi once na nilagyan mo ng, uh, ng miswa is natutuyo yung sabaw. So, yun ang ayoko. Kaya lagyan natin ng dalawa munang uh, salt. Dalawang ta- tablespoon, dalawa muna kasi baka umalat. So, tansyahin natin maya-maya lang. So, saute, saute, saute. Gisa-gisa, halo-halo. Alright. Ayan, gisa-gisa pa more. Ayan. Oh, gisa, gisa, gisa. <laughs> Charot lang. Gisa-gisa. Ayan na, medyo nasusunog-sunog na. Ilagyan na natin siya ng sabaw. Nilagyan ko siya ng uh, three fourth liter muna ng tubig. Kasi tama lang yan. Ayoko nang masyadong maraming sabaw. So, lagyan natin ng green na sili. Kasi yan yung nagpapabango ng ating niluto. Ang green na sili, ayan yung may sabaw. So, halo, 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 halo muna natin siya. Ayan, ang sarap niyan guys. Ilagyan natin yan ng malasang sili. Ayan, ihulog na natin yung atay kasi yung atay is hindi siya pwedeng ma-overcook kaya hindi natin siya sinama sa gisa. Kasi pag sinama mo yan sa gisa, ang atay natin ay titigas. So, hindi masarap. Mas maganda sa sabaw natin siya ihalo.
Para hindi siya uh, matigas. Ganyan kasi yung atay. Dapat hindi siya ma-overcook. So, eto na. Pinakulo na natin siya ng uh, five minutes. So, ayan na. Kumukulo-kulo na siya, guys. Ayan. Konting halo natin para mapantay ang kanyang kulo. Ayan na siya. After that, iiwan ulit natin siya ng five minutes again. Takpan natin siya mamaya lang. Ayan. Sarap niyan, guys. Ayan yung favorite na sabaw ko eh. Yung pag-higop mo ng sabaw is hindi, wala siyang masyadong taba. So, medyo lasa siyang kinchay. Yan yung gustong-gusto ko sa bachoy. Hindi ako naglalagay ng noodles kasi natutuyo yung sabaw. So, ganyan lang gusto ko, naturals. Yan, dinagdagan ko siya ng isang tablespoon na salt kasi medyo matabang siya. Alright, patis sana eh, kaso wala kaming patis. Okay, takpan ulit natin siya. Iwanan natin ng five minutes again. Guys, mga mamis. Ay, nilagyan ko pala siya ng buo-buong paminta. Kasi medyo nakulangan ako dun sa powder. Optional lang naman yan, mamis. Kung nilagyan nyo na ng powder, is okay na yun. Ayan, nagkulay uh, brownish na yung kanyang sabaw gawa ng uh, atay. Lumasa na siya yung atay dyan. So, ayan mga mami, tinikman ko ulit. Off. Okay na yung lasa niyan. Dahil sa nilagay kong salt. Ayan, okay na. Takpan ulit natin siya. Then, balikan natin siya after five minutes. Parang nagdagdag ako ng asin. Hindi. Medyo nakulangan lang ako ng konti. Ayan, halo-halo. Ang sarap, guys. Okay, takpan ulit natin siya. After that, balikan natin siya after five minutes again. Ayan, ito na siya. Yung five minutes sa pagbabalik. Ayan, lutong-luto na siya. So, okay na yan mga mamis. Thank you for watching. Ayan, sa ulitin.